Kaya good day, mga ka-trouble. Dala naman tayo sa ating balitang basketball. Pero bago yan, huwag kalimutan subscribe at hit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa ating mga video.
Alright, mga katrobol, ngayong araw pag-uusapan na about sa PBA dahil nalalapit na ang opening. Ito ay mangyayari sa November 5 at marami na pong nag-aabang ng mga PBA fans dyan, lalo na mga fans ng Barangay Ginebra at ang SMC Company at MVP Groups, pati na rin ang Converge, Rain or Shine, Phoenix at iba pang mga teams tulad ng Terrafirma, Northport at itong Blackwater Bossing. O nga pala, isang balita rin po na ang A2Z na channel sa free air, magiging free air na po ito at ito ay magiging home na ng PBA. Kung matatandaan na hindi na po yata mag-air ang One Sport dahil ito nang kumuha rito ang A2Z at mapapanood na po natin siya ng mas maganda at mas malinaw. Kaysa sa amin po, malinaw po ang A2Z, kaya magandang balita po ito. At ito ay mangyayari na sa November 5 sa opening ng ating PBA season. So hanggang ngayon wala pa rin pong balita about kay Justin Brownlee kung siya bang magiging import ng Ginebra dahil inaantay pa ang Sample B at ang verdict na mangyayari kung ano ba ang ipapato kay Justin Brownlee sa nangyaring doping failure noong nakaraang Asian Games. So hindi pa natin malaman kung sino po ang kukunin ng Ginebra, pero may mga rumors po tayo na sila Miles Powell daw, Nicholson daw ay kasama din, or si Chris McCullough na maaaring maging import ng Barangay Ginebra. Ang opening pa ng PBA ay mangyayari na sa November 5 doon po sa Smart Araneta Coliseum. So magsisimula po ito ng with opening ceremony ng 5 p.m. at ang laro po niyo na isusunod ay 7 p.m. na. Ito po ay laban ng Magnolia Chicken Timplados laban po sa Talk 'N Text Tropang Giga. So isa lang po ang laro ng opening sa November 5 po yan. Pagdating naman ng November 8 sa Wednesday sa PhilSports Arena naman po. Ang mga laban naman sa 4 p.m. itong Blackwater Bossing at Converge Fiber Xers. Ito isa pang of course ng mga top rookies dyan nila Christian David ng Blackwater at itong si Schonny Winston nitong Converge Fiber Xers. At susundan naman yan ng pangalawang laro sa ganap na 8 p.m. ng Meralco Bolts at itong Rain or Shine Elasto Painters. So marami pa rin po mga bagong rookies dyan tulad ni Brandon Bates ng Meralco Bolts at itong dalawang big man na nakuha ng Rain or Shine na si Luis Villegas at itong si Keith Datu. Sa November 10 naman, Friday, sa Smart Araneta Coliseum, maglalaro sa 4 p.m. itong Terrafirma Dyip. Ang number 1 overall pick na si Stephen Holt ay maglalaro na sa Terrafirma. Kalaban ng Northport na wala pa rin Zavier Lucero dahil na may injury pa rin to or ACL injury. At susundan naman niya ng 8 p.m. ng laro ng NLEX Road Warriors at itong Phoenix Super LPG ni Ricci Rivero Yan, magandang laro rin po yan. At November 11 naman, Blackwater ulit, 3 p.m., Meralco Bolts ang kalaban nila. 6:15, laban na naman ng Converge Fiber Xers at Tropang Giga. Ayun lang po yung schedule sa nakita natin. So pakitingin na lang po sa screen at abangan natin ang magagandang ang laro sa darating na Nobyembre. Yan. So, breaking news po, ngayong araw, pumirma na itong si Jeron Teng sa San Miguel Corporation at magandang balita ito dahil naging free agent po itong si Jeron Teng dahil hindi na po siya binigyan ng kontrata ng Converge kasi hindi niya tinanggihan niya ang kontrata dahil humingi po siya ng 800,000, yun po yung mga rumors. Kaya naging unrestricted free agent na po itong si Jeron Teng at free na po siyang pumirma sa kahit anong team. So ngayon nga po, nakapirma na po siya dito sa San Miguel Corporation ng isang 2-year deal. So magandang balita po ito kasi matandaan natin ang kanyang ama ay naglaro dito na si Alvin Teng. At maganda rito kasi following the footstep po ang nangyari dito according po sa kanyang agent na si Danny Espiritu. So 2 taon po ang kanyang pinirmahang kontrata. At kung titignan natin si Maverick Ahanmisi nasa Ginebra at ngayon na si Jeron Teng ay nandito naman sa San Miguel Corporation. So nababawasan na talaga ng mga players itong Converge at pinamimigay na lang nila ang kanilang mga players ng walang kapalit. At meron po tayo isang balita po kay Mikey Williams, wala pa rin po siya. At meron po kasing balita na he intends to spend his birthday doon sa LA October 27. So hanggang ngayon wala pa rin po at magsimula na sa November 5 at wala pa rin siya sa roster ng TNT dahil alam ko meron pang negotiation na magaganap. At ngayon sabi ni Homer Sayson, nobody is winning this messy renegotiation talks na mangyayari. Mula pa na nangyari mula ng April. So talagang malaking dagok ito sa Talk 'N Text dahil wala po si Roger Pogoy, wala rin po itong si Poy Erram, at of course si Calvin Oftana ay hindi pa nakakabalik. So talagang mahirapan po ang Talk 'N Text dito. Pero good thing nandiyan naman po si RHJ, si Rondae Hollis Jefferson. Alam po ating mga balita sa PBA at ano man sabi niyo sa ating video, i-comment na sa baba at isa-isahin natin yan. Once again, this is TrouBall Shoot. I'm out.